Magandang hapon po, ma'am. Ito pong mga apo na nabanggit niyo, no, Ma'am Verna. Ilan po silang apo na inyong inaalagaan?
Bali tatlo po.
Tatlo. Ilang taon na po itong mga apo na to?
Yung panganay po limang, limang taon.
Bakit kayo naiiyak, ma'am?
Hindi po kasi nahihirapan po talaga ako, ma'am. Napasisihin ka pa na ako na walang kwentang ina, ginawa ko na nga lahat. Daming bis lang kasalanan sa akin paulit-ulit. Tinanggap ko naman siya palagi eh.
Sinabihan po kayo na wala kayong kwentang ina?
Oo po, puti na ka. Sabi pa niya sa
Ma'am, uh, wag po tayong... Mm-mm.
<laughs>
Oo. Iwasan po natin na magbanggit ng uh, ganun po mga salita.
Opo.
Pero uh, ito pong anak ninyo, ma'am, na si Ma'am Jonabel Kiban, since kailan pa po niya iniwanan itong kanyang tatlong anak?
Opo. Nung nagka-problema po sila ng asawa niya, ako na po nagpakalayo-layo po sa kanya dahil hindi kami magkasundo ng mga anak ko dahil may kanya-kanya silang sariling ugaling nagdesisyon.
Mm-hmm.
Ngayon po hindi ko na makayanan na may handle. Kasi manipod nung nag-O F W po ako nung kaya napauwi ako wala sa oras po. Gusto kong makapag-aral siya kaso niloko niya ako. Buntis na siyang eight months. Hindi pa niya inamin na nabuntisan siya kaya napauwi po ako ng maaga. Tapos ito, nagkaanak siya nga ng panganay.
Mm-mm.
Nasundan na naman po.
Okay. At uh, kailan pa po siya hindi nagpakita, ma'am?
Kambal. Nung ano po, di nung ano, pinalaga niya yung panganay niyang anak, ma'am si Raiko. Tapos halos sinangkin na nga yung taong nag-aalaga, pinagdamot sa akin bilang lula ako.
Mm-mm. Mm-hmm.
Tapos yung ano na, nasundan na naman po, na ngayon naanak, naanakan na naman siya kambal.
Mm-hmm.
Tinanggap ko naman, nung buntis po siya, dinala sa akin na naman yung kalibi niya.
Mm-hmm.
Mag-eight months iniwan. Walang iniwan na, su- na sustento. Tapos dinala sa akin. Yung kalibin partner ko, bilang asawa ko ngayon, kasi hiwalay pa ako sa una, parang pumayag siya.
Mm-hmm.
Siyempre mahal niya ako, kaya yung anak ko tanggap din niya. Kaso niloko kami hanggang sa nanganak.
Mm-hmm.
Hanggang sa nanganak sa hospital kami ang gumawa lahat, gumastos.
Okay, so in short, iniwan na lang talaga sa inyo na parang, kumbaga parang tuta.
Eh, hindi po.
Pinabayaan na lang. Mm.
Umalis sila noon, tinakas sa amin. Nung nakalabas na sa hospital, binayaran namin lahat.
Mm.
Niloko na naman kami. Bound kami sa utang, di kami nakabayad. Tapos ito na naman, hinayaan ko na sila. Tinakas pa niya yung kapatid niya. Binibrainwash niya na muntik nang mamulis siya.
Itong tatlo niyo pong apo, kailan po iniwan sa inyo ni Ma'am Jonabel?
Nung, nung ano po, nung umuwi sila, kasi nag-away sila ng asawa niya.
Kailan po yan? Last year? This year?
Etong ano lang po, nung July, July twenty-five, opo.
So ngayon lang, July twenty twenty-three.
Opo.
At uh, ano po ang naging dahilan ni Ma'am Jonabel? Nagsabi ba siya sa inyo na, Ma, aalis na ako saglit, magtatrabaho? Baka naman kasi gano'n ang ginawa niya.
Ano po, nagsabi niya sa akin, ma, sabi niya, diyan muna kami sa'yo, ayoko na makipaghiwalay na ako.
Okay. Good afternoon po, Ma'am Jonabel.
Good afternoon po.
Yes, ma'am. Ma'am, nandito po ang inyong ina na si Ma'am Verna at eh, nirereklamo po kayo dahil iniwan niyo daw po ang inyong tatlong anak Nang wala pong sustento at ah, walang pasabi kung nasaan po kayo. So ano pong masasabi niyo doon, ma'am?
Ma'am, sinungaling po yan. Hindi po ganun yan, ma'am. Kinausap ko po siya, ma'am, na sabi ko may problema po kami ng asawa ko. Diyan muna kami, sabi ko sa kanya.
Mhm.
Tapos, ma'am, sabi ko sa kanya, ma, hanggang sa hindi muna kami nag-uusap ni J B, maghanap muna ako ng pera para masuportahan ko yung anak ko.
Mm.
Pero po, umalis po ako dyan. Nagsusuporta po ako dyan. Nagpapadala ako sa mga anak ko. Tapos mga ilang linggo na po, lumabas na po yung totoo niyang kulay.
Mm.
Sabi niya sa akin, kailangan ko ng pambayad sa lending. Kailangan ko ng pambayad ng bahay. Mag-share ka ng pangtubig kuryente, sabi niya. Ma'am, nagpapadala po ako ng maayos para sa anak ko.
Mm.
Tapos ma'am, sa-, tinatakot niya po ako, gusto mo patayin ko na lang yung mga anak mo. Ibigti ko sila para wala ka nang madatnan na anak mo. Ma'am, tama po ba yun? Ma'am, yung babae na yan, walang kwenta talaga yan, ma'am, kasi binenta niya yung isa kong kapatid.
Ma'am, ah, naintindihan ko po no na meron siguro kayong pinagdaanan na dalawa bilang ah, mag-ina at ah, hindi na natin madidiscuss yun in, in detail ah, on air. Pero maaari po ba, Ma'am Jonabel, na kunin niyo na lamang ang inyong mga anak? Kasi parang yun lang naman din po ang gusto ni Ma'am Verna.
Ma'am, kinukuha ko po yung mga anak ko. Sa totoo lang, ma'am.
Oh, yun naman pala. Oh.
Ganito,
Tinatakot po niya ako. Sabi niya, pag nakita ko, patayin niya ako.
Oh, yun naman pala, Ma'am Verna eh.
Yun, ma'am, ang sinasabi niya sa akin. Ilang beses kong sinabi yan sa kanya, ma'am, kukunin ko na lang yung mga anak ko. Umiiyak pa po ako sa kanya na nagmamakaka-, nagmamakaawa, kukunin ko yung anak ko. Ayaw po niyang ibigay.
Oh, Ma'am Verna, bakit po?
ma'am, ganito po ma'am. Paano maibigay yung bata? Eh, kahit sa Carmen po ma'am, napabayaan yung mga bata, hindi niya nasikaso. Kasi kahit nagsasama siya ng kalibiin niya, lumalabas siya. Kung sumasama siya kung kaninong lalaki. Pangalawa, yung bata po ma'am, pinabayaan niya gumagapang kung ano-anong duming nakakain, kaya nga nagkabulate. Ngayon, dinala niya sa akin, ang payat-payat, nagkasakit, payatot talaga sila ma'am.
Hmm. Mm, eh pero ma'am, ba, maiba ako, no? Eh, ba't hindi niyo na lang ibigay? I mean, kung ah, total anak naman po ni Ma'am Jonabel.
Ibi- Oo nga po ma'am,
Yes, ma'am. Ayaw
Hmm.
gusto kong ibibigay.
po niya, ma'am.
Gusto kong...
Pinapanakot po niya yan sa akin.
Kausapin niyo, ma'am, kasi alam mo, itong bagay na to siya rin, mag, mag-ina naman kayo, ma'am.
Oo nga. O sabi niya, ma'am.
Oo, baka pwede niyong pag-usapan na lamang po.
Ikaw, Jonabel, kung bilang ina ka sa mga anak mo, tapos binastos mo pa ako, sa lip na ikaw magpakumbaba, ikaw ang mahiya sa sarili mo.
Ay, nagpakumbaba na ako sa'yo. Humingi ako ng sorry sa'yo.
Hindi, hindi ka nagpakumbaba.
Pero anong sinabi mo? Ah, kahit po ngayon, baon-baon na ako sa ganito.
Minumura mo nga ako. Kasi, ang tagal-tagal na.
Dati ka nang may utang. Huwag mong sabihin na baon ka nang nang dahil sa amin. Dati ka nang may utang nang dumating kami dyan.
O, totoo naman may utang ako dati, ma'am. Pero yung utang na yun, kompleto ako nakakahulog.
Ma'am Jonabel, aminin mo na, sige, siguro may nangyari, may ginawa yung nanay mo na mali, wala na tayo doon. Pero magpasalamat pa din po tayo kasi kahit papaano, inalagaan pa rin po niya yung tatlo ninyong anak, ma'am.
Yun nga po eh. Nagtatay, nagsusuka yung anak niya.
Oo. Kumbaga, ah, ma-
Ma'am, inalagaan niya nga po. Gusto niya nga pong magpaano ng pera eh.
Ma- Ma'am Jonabel, ah, regardless po, inalagaan pa din niya yung tatlo ninyong anak nung kayo po ay wala. Okay? So, doon po sa parte na yon, pasalamatan pa rin natin ang iyong ina. Ma'am, Ma'am Verna, kayo naman po, eh, kinukuha naman na pala ni Ma'am Jonabel. Kung, mm.
Ang tanong nga, ma'am, kinukuha nga niya, ihiwalay na sila ni G B. Kung saan-saan niya iniiwan sa mga tao, natatakot na ako, ma'am, na baka hindi ibigay yung bata. Kasi alam niyo kung bakit? May gawain siyang hindi maganda.
Good afternoon po, Ma'am Dorcas.
Yes po, good afternoon po.
Yes, good afternoon, ma'am. Ma'am, meron po tayong kaso dito na mag-ina po sila ah, at involved po ang mga apo. Yung mga apo po ay five-year-old at ah, dalawa pong one-year-old. Ito pong nanay nila na si Ma'am ah, Jonabel ay nagtatrabaho po sa ibang lugar at ah, kasama po nung mga bata, yung kanila pong lola na si Ma'am Verna.
Hindi po nagtatrabaho siya.
Ngayon, ah, nais po sana namin, ma'am, na matulungan kami ng M S W D Bamban Tarlac upang mai-assess po kung ano po ang ah, tunay na kalagayan nitong tatlong bata. Kasi at the end of the day, ang pinaka-importante po sa amin dito eh ang protection po at ah, ka- ang kalagayan ng mga bata po na involved.
Mapabuti yung bata. Opo.
Pumunta na lang sila ng personal dito kasi po hindi namin maintindihan kung hindi, kung hindi sila magharapan.
Mhm.
Tapos ano po talaga, maki- dapat namin makita yung, yun, ma-assess namin ng mabuti kung totoo ba o sino nagsasabi ng totoo.
Yes. Ma'am Jonabel, taga saan po kayo ngayon?
Ma'am, dito po sa Pangasinan, sa may Carmen S. Rosales, Pangasinan po.
Okay. Maaari po ba kayong pumunta, ma'am, sa Bamban, Tarlac? Kasi po ang mga bata po ngayon ay ah, nasa Tarlac po kung tama ang aking pagkakatanda. Tama, ma'am, no?
Kasakasama po namin.
Oh, nasa Tarlac po sila ngayon. Maaari po kayong pumunta, ma'am, sa M S W D ng Bamban, Tarlac para magharap po kayo ng inyong ina?
Sige po.
Ang ano lang namin, Ma'am Dorcas, uh, kung maaari po ay mamagitan po ang ating M S W D O upang maproteksyonan po itong tatlong bata na ito at uh, ma-assess niyo po ng tama kung kanino po talaga dapat or kanino mas maganda ang uh, kustodiya ng mga bata.
Okay po. Yes. But
Although, yes, dapat dapat nasa ina, pero may sinasabi po kasi si
mag-sleep.
Opo.
Ma'am Verna na hindi daw po kanais-nais na gawain.
Hindi niya naalagaan yung anak niya mabuti, ma'am.
Oo.
Kahit nga sa harapan niya, nagdudumi na yung anak niya.
Okay po.
Hugasan mo yung anak mo, hindi niya mahugasan. Ako pa rin maghuhugas.
Sige po.
Oo, ma'am. Eh, kaso ang nabanggit nyo kasi kanina gusto nyong makuha ng nanay pero ayaw mo naman din palang ibigay. So,
Paano? Paano niyo po maibigay, ma'am? Iiwan niya kung saan-saan.
oo, ma'am. Kaya nga po papasok na ang ating M S W D O at tutulong po sila Ma'am Dorcas na ma-assess po ng mabuti kasi hindi po natin malalaman ang tunay na kalagayan ng mga bata nang hindi po natin
Opo.
Yes po, kasi on air po kasi hindi natin makikita.
nakikita. Oo, tama, tama ba ako, Ma'am Dorcas?
Yes po.
Ayun. Sige. Maraming maraming salamat po, Ma'am Dorcas, ha.
Yes po, kasi
At ah, kami po ay umaasa na talaga pong matulungan niyo po sana kami dito sa problema ng mag-ina.
Okay.
yes
Tsaka, ma'am,
Ma'am, ah, kausapin po namin kayo sa kabilang station.
po, okay po. Ready po ang D S W D para tumulong.
Okay po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Dorcas Enriquez, ang O I C ng M S W D O Bamban Tarlac. Maraming salamat, ma'am, sa inyong oras ngayong hapon.
Okay po.
Okay.
Welcome po.
Salamat po. Ma'am Jonabel, uh, isi-schedule na lang po namin kayo, ma'am, kung kailan po tayo pupunta ng Bamban Tarlac at ah, pasasamahan din po namin kayo sa aming ah, reporter para po mapagharap na kayo ni Ma'am Verna at ng inyo pong tatlong anak, ma'am.
Yes po. Sige po.
Opo. Gayon din ma'am kayo, ah, kausapin po namin kayo.
Sige po. Sa kabilang studio na lang, ma'am.
Opo, para po sana ah, ma-schedule po natin, masamahan po namin kayo, ha? Okay, thank you, ve- thank you very much, ma'am.
Salamat po.